Yan.
Nararamdaman dito, ang lamig.
Yun nga eh.
Naramdaman mo din ba?
Oo.
Baka meron ano.
Ano yun?
Nakatayo na doon sa dulo.
Ayun. Nasaan siya? Pito na yan. Ay, ilan yan?
Walo.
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 Tapos bumili pa kami na. <laughs> Ayun guys. Ay, sabi ko.
Ano sasabi mo?
Tignan natin sa Google Maps yung ano.
Actually, never na.
Yung Meet Be Enthusiastic.
Ilang months na rin ako hindi uminom.
Isa sa pinaka-viral video namin ay ang pagpunta namin sa Old Finch. Isa sa pinaka nakakatakot na lugar daw dito sa Toronto. Kaya naman naisipan namin gumawa ulit ng video kagaya nun. Pero marami nangyari at hindi namin na nagawa. Una sa lahat, tinry naman namin. Actually, nagkasama-sama kami ulit nila Boss Teddy, Genesis, and uh, Ed. At nung naisipan namin pumunta, napag-alaman namin na yung nalaman naming lugar ay sarado na pala. Sarado na daw eh.
<laughs> Sarado na?
Tayo magbubukas.
Ay, matagal na.
Asan yun? Ba't wala yung map niya? Ah, oo.
Yung last na punta niya, yung nandito pa ako nun eh.
Mm.
Iba pa yung setup ng ano mo.
Yung last na ayaw ko sabihin.
Mm-mm.
Punta ko.
Ito yung nanapak to.
Yung nag-vlog tayo. Ah, yun, oo.
<laughs> Nagsawanto ako cancel. <laughs>
Sorry, sorry.
Pinapakita, tol?
Sabi nga eh.
Ako ba? Ina, andito siya. Oh. Sinaso.
Binugbog <laughs> yung una.
Ah, ano binabasa natin dyan ngayon? Ay, gagi. Naghanap na ng website. Para daw sigurado.
Ayan ang website.
Maganda saan mag...
Gagawin ngayon?
Alin?
True ba?
Ako, okay. May pasok pa naman bukas.
May pasok ka?
Hmm? Wala akong maipasok. Wala na akong trabaho.
<laughs> Ay, sorry, pre.
Wala akong trabaho. Kaya naman nung nagkasama-sama kami, nakapag-usap-usap, napag-isip-isip na lang namin na gumawa na lang ng short film. So parang Pelikula Makers. Kung di nyo pa napapanood yung Pelikula Makers, somewhere here, ayan, check nyo na lang. At gumawa ng short film doon sa napili naming lugar, which is yung lighthouse na napunta na ni Boss Teddy. Kaya alam niya na yung mga pasikot-sikot at saka yung mga gagawin namin doon. So yun, kaya kung makikita nyo, maraming mga pangyayari doon. Una, tinry muna namin mag-search kung pwede ba talagang puntahan yung Whitby. Eh, kaso nga hindi pwede. So, ang ginawa na lang namin is nag-brainstorm. Saan kami nag-brainstorm? Dito. Dito kami ngayon guys sa C R.
Mag-iisip kami na
Hello.
<laughs> It's, anong oras? eleven? eleven.
Mm.
Uy, mag-wish kayo.
Ah.
Amen.
Amen.
Eh kasi habang tumatay ako dyan, umihi ako doon.
Hmm, kaya pala basta.
<laughs> Yes.
Sabi.
Ah.
Ah, isa-isa tayo. Anong story naisip mo?
Horror.
Ah.
Ah, ano?
Uh, kan ako, horror din.
Ah, ano?
Ah, uh, ikaw muna.
Ako?
Sabi mo muna habang mag-isip.
Oh, ikaw. Sige.
Sabi mo muna idea nyo, yung genre.
Horror. R and B.
Ah, hip-hop.
<laughs>
<laughs>
Ah, ano sa'yo?
Love story mo ah.
I love story daw sa kanya. Sino?
Um, parang
Ayun na.
Ah, siguro sa akin, ano, parang sci-fi.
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 Rom horror sa akin, rom horror.
Sci ay, uh, horror, rom horror.
Oo, rom horror.
Romantic.
Romantic lang to.
Mm, may kasamang romance.
Ano ga?
Napaka-romantic mo talaga, ha?
Yung story, andun na, andun na, andun na agad.
Ah. Ikaw yung story mo doon na agad.
Parang nawalan tayo ng ilaw sa kotse.
Mm.
Tapos umalog.
Tapos yung, tapos kukunin natin yung light doon sa lighthouse, lalagay natin sa kotse.
Ay, gas, gasta kaya.
Yeah.
Yeah, mas maganda yung vibe. Yan, nafe-feel ko na yung horror. Teka, hilapag natin.
Awu!
<laughs> Gago, wag.
Oh, yeah.
Uy, may kumalapit sa kwet ko, bakla.
Ba't bukas yung zipper ko?
<laughs> Ikaw yun.
<laughs> Ah, maganda yung idea mo.
Mm. Mm.
Mm.
Ah, di ko kunin niya. Umiilaw ba yung lighthouse? So, nasiraan siya doon sa malapit sa lighthouse.
Mm-hmm. Oo.
Mm.
Pero since hindi niya kabisado yung lugar, doon siya pumunta mm.
Lumipad siya.
sa lighthouse. Pagdating niya sa lighthouse, may makikita siya na kamukha niya.
Mm.
Oh.
Para niya makuha yung ilaw, kailangan niya ng wings. Ayun o. <laughs>
<laughs> Sige, yung mga joke mo.
Sama
<laughs> Yung mga pair nila pang bakla na rin ah. <laughs>
Gag. Meron ba kayong one blouse girl?
Bakit? Sino magsusuot?
Mm.
Ikaw! Ikaw pinakamabang buhok sa amin.
Ah? Hindi, ito mas, mas okay yung katawan ni Ed eh.
Ay, sexy.
Uy, gusto niya.
<laughs>
Oh my God.
Lakad siya. Tumatawag sa kanya doon sa dulo. Kasi naka-blouse.
Mm.
Ay, puta.
Parang girlfriend niya noon.
Pwede, pwede.
Pero pagkadating niya sa dulo, wala nang tao doon.
Lalaki pala. Ay. <laughs>
<laughs> Tapos maglalapag siya ng rose. Kasi patay na pala yun.
Anino pala, no?
Girlfriend niya.
Mm.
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 Tragic naman. Akala ko gagawin natin comedy yung dulo. <laughs>
Sorry!
Ah, pwede, pwede. Pero baka meron pa dito idea.
Sa akin, di ba yung
Ah.
love story yung akin, di ba?
Ah.
Tapos yung house na yun malapit sa lake. May in... Yung zipper ko, teka lang. <laughs>
Pag, pag, pag dumidilim kasi parang may lumuluhod eh.
May kumakalabit.
Init!
Ayun.
Bilisan niyo ang init!
Na-inlove, na, na-inlove sa ano, sa Sare, Serena.
Nakangati na ako! Ah, Serena.
Serena.
Pwede yun.
Serena.
Sino Serena sa atin?
Mm.
Mm.
Ako'y Serena.
It's Serena.
Tay, wait lang. Hanggat wala tayong naiisip, walang lalabas. Okay na ako doon. Settle tayo doon.
Oo, okay ka na lang.
Sino tayo sa kanya?
Tapos, gawa na lang natin ang storya doon.
Sa'yo, sa'yo.
Si, sa akin?
Ah, madali lang yan.
Oo.
O sa kanya?
Pero ba, mag, may bataya tayo.
Ay, hindi ako.
Sinong gaganap? Sinong gaganap? <laughs> Saan yung white dyan?
Ito, white to.
White yung dyan. <laughs>
Namumula.
Nalalagyan natin.
Ah, sige.
O, game na.
Ah, yan. Hindi, sige, oh, gets na namin yan.
Okay.
<laughs>
Oh, oy, may
Oh, may white.
Ay.
puti ka, girl.
Ina mo, saan ko ibubonas to?
Sa damit mo.
<laughs>
Oh, may iba, bakla. May iba, taya. Oh. Ikaw talaga.
Isa pa! Best out of three.
Wala.
Ah, eh, ah, sige, isa pa.
Ah, sige, sige. Diyan po,
Ano
Last na.
diyan po.
May iba, taya.
Ay, dalawa, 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 dalawa.
Wala.
Ulit, ulit. May iba, taya. Best of three.
Oh, isa ka na, isa ka na.
May isa na ako.
Hindi, yung una makatatlo. Isa, isa. Yung una makatatlo, ah.
Oh, may iba, taya.
Oh, dalawa.
Ay, isa pa.
May bata.
Madaya, nag-uusap kayo. Kaya di na ako kasali.
Wala.
Nag-uusap kayo. Nakita kayo.
Sabay, sabay, sabay.
Nakita kayo, sabi niyo.
Ah, sige, isa pa.
Ah.
Okay, ito, seryoso na to ah. May bata. O, isa.
Tag-isa, tag-isa na kaya.
one, two, one, zero. May bata. O, two.
Two.
two, two, one, zero. May bata.
Ay po. Best of five.
Wala na, tara na.
Wala na.
<laughs> Sakto, umabsent ka.
Nag-uusap kayo, madaya kayo. <laughs> Nakita ko sabi ni Edo. Tapos sabi ni Bossing.
<laughs> Oh, sige, tara. Takin na, pagod na ako.
Ready ka? Tulog na tayo?
<laughs> Oh, sige guys, uh, let's prepare the stuff and then uh, we're
May bukas pa.
Ay, mabango yung lotion.
on our way. After our brainstorm, syempre, uh, lumarga na kami at uh, mabilisan lang talaga. As in, sobrang mabilisan lang. Teddy ang director, siya nakaisip nung ano eh.
Ako yung pala driver pala.
Pwede yung driver.
Oh, ikaw, ano ka?
Ha? Driver pa uwi.
Oh, kaninong car?
Driver, driver pa uwi.
May iba, iba, iba tayo ulit kayo.
Si Ed, actor na, kaya hindi na mag-drive, di ba?
No, kailangan mag-drive.
Ay, goods ka?
Good ka.
Yung totoo.
<laughs> Kapag isa.
Hindi, mag-edit ako eh.
Ay.
Pag ako nag-drive, diretso kayo sa work.
Isa.
Bahala kayo doon.
Ito nga, tipo.
Nakapagpaalam ka. Ano di ba?
At pumunta kami sa location para gawin ang plano namin.
Brum, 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 skirt, skirt. Oh, ang lamig, ang lamig.
<laughs> Ano ba talaga?
Okay, bakla, send mo sa akin yung address.
Yes. Thank you, Ed.
Akin, okay lang. Kayo lang, kayo lang masikip dyan, okay lang sa akin.
Yun, dito tayo sa kotse guys. Dito pa rin tayo sa bahay syempre. Pero pupunta na tayo sa ating location. Hopefully, totoong vlog na to.
Hoy!
<laughs> Nakailang vlog na tayo, boss?
Pa, tapos na ba edit ng isa?
Naking...
Boss guys.
Man kasi ito ni Bossing, daily vlogs.
Kayo?
Nag-daily vlogs naman, pero...
Hindi upload. Ito na kami sa lighthouse guys kasi kailangan namin ng liwanag. <laughs> Sige na nga, babe. At uh, andito tayo sa... Anong pangalan ng lugar, Ted? So...
Eh, may parking doon.
So guys, remember, ang gagawin lang natin dito is gagawa tayo ng short film. Pero kung may maramdaman kaming kakaiba, for example, natatay na kami, mga <laughs>
Uwi na.
Tatalon ka lang.
ibibideo rin namin. <laughs> Ano pala doon, no? Uh, dead end, guys.
Eh, di lipat ka na yung sasakyan, pre.
Ah, sige, doon na lang. Sa likod ng ano, ng puti.
Doon na lang. Oo.
Para medyo madali. Pero kukunin natin.
Huwag mo na lagay. Ay, labas mo.
Sige, ilipat mo muna para doon na lang natin kunin.
Oo nga.
Ay, wait, wait lang pre. Yung camera nasa taas.
Ay! Lipat daw niya.
Bawal magupad dito. Oh, yan. Bogart.
Saan natin ngayon si Genesis.
Bye-bye.
Susulat na lang ako.
Ng ano?
Mga sinus mo.
<laughs> Hilig mo magsuko ah.
Siyempre.
Saan siya pupunta? Ang zesty naman ni ate. <laughs>
Sige, paano yung eight eight? Okay.
Pakita mo yung takip ng sinigang.
Ganun.
Ito po si Michael Ogag kasama natin.
Si Ogag kasi, gagag ng gagag.
Ah.
Hoy.
Ito ba yung bahay niyo, madam? Ay, madam tuloy. Sir. Yun na lang yung kwento. Kunwari, siya yung may-ari ng ano. Mag-act na naman ako, sabi ni boss. <laughs>
Oo nga, na yun naman.
Anong tawag mo dito sa hacienda mo?
Ha?
Hacienda de puta.
Laput.
Ang lakas talaga ni Kuya. Lakas niya, kita yung muscles mo ah.
Hindi ako talaga di ko, yeah.
Nagbubuhat yan ng sasakyan.
<laughs> Mabigat ba?
Oo nga.
Buhatin kita eh. Ayan po si, si Michelle.
Hi. Kita mo to? Walang grab. Sa mukha mo.
Kita-kits tayo maya-maya dahil uh, marami pa tayong ipapakita sa inyo.
Yung kwento ano, habang nagda-drive ka, oh. Nag-turn on mo yung ano, music, ilaw, tapos yung A C mo, yung fan, tapos yung ano mo, yung blinas mo yung volume ng music mo hanggang namatay yung sasakyan, tapos yung ilaw.
Mm. Music. Sasakyan. So wala wala akong script or ganun, puro more more on action lang.
Oh, more on acting, oo.
Okay.
Tapos, ano, maiisip mo na nawalan ka ng ilaw. Kala mo nawalan ka lang ng ilaw. Tapos nakita mo yung ilaw ng green, ng lighthouse na green.
Lighthouse.
Na, kasi kapag green, go.
Yan.
So paano natin kukuha?
<laughs> Di ba?
Magaling, magaling, magaling.
So paano natin makukuha yun?
<laughs> Eh, gaganunin mo lang.
Edit edit na lang.
Oo.
So para kang
Parang magkikita ka dito, tapos nakita mo ganun. Tapos pupuntahan mo.
sinabi mo.
I-search mo muna kung gano'ng kalayo.
Hmm.
Tapos tatakbuhin mo na lang ganun.
Okay, so
Uy, pwede na.
So dito pa lang dapat tatakbo na ako papunta doon.
Oo.
Tapos para pabalik, sasakay na lang.
So parang nag...
Tama?
Oo. Oo. So tatakbo ka lang dito. Takbo ka lang dito.
Oh, okay.
<laughs> Hindi marunong mag-video.
Ang humble.
Posible.
Ang humble naman.
Ah, uh,
Siguro, pag ganun. O, unahin muna natin yung ano.
Sa akin yung lights.
para dire-diretso na tayo. Mag-iilaw siya, pre.
Mamaya pagpabalik. So, mamaya muna yung ilaw.
Ito ilaw, it, ito ilaw lang for him.
Oo, sige.
Like sa camera. Kung hanggat tayo sa frame ng maayos. Yan, pero mas yun.
Dito ako.
Oo, ganyan ka. Tapos susundan na lang kita, no?
Oh.
Lagpasan. Basta huwag mo akong lagpasan.
Oh, ikaw unang tatakbo. Lalayo ko lang konti.
Ah.
Te, dyan na.
Up. Up. So paano yung hawak-hawak ko lang ganyan habang tumatakbo?
Oo, oh, yes, gumagano ka lang. Okay lang yan, okay lang yan.
Mahina.
Kita lang man siguro.
Kaya mo pailakas.
So dito na manggagaling.
Oo, pag ganun, no? Papunta doon. Pabaliktad. Oo.
Asan yung isa natin yun?
Tinitigan ko. <laughs>
Director's comments, Boss Teddy. Ah, wala.
Yeah, sa tingin mo.
Ayan.
<laughs> Wala siyang comment sa'yo.
Ay, sorry, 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 sorry.
<laughs> Ganito.
Ah.
Tapos i-usog ko sa'yo, ikaw na sumalo.
Ah, sige, sige, sige.
Ay, joke.
Huwag mo lang ako usugan.
Ah, sige. Abot mo naman eh.
Ah.
Ako na ulit mag-focus.
Ah, sige, sige. Ready, tol?
Ah, G?
G! three, two, ay.
Teka lang, wala na. <laughs>
Sa prank! three, two, one, action!
Bilis pala niya. Ulit, isa pa.
Ay. Isa pa! Isa pa, isa pa, isa pa, isa pa!
Hoy!
Ah.
Wow, ano yun? Ba't umuungol ka?
Isa pa.
Tinitigan ko.
Yeah. Nararamdaman mo dito, ang lamig.
Hindi, ano.
Yun nga eh.
Nararamdaman mo din ba?
Oo.
Baka merong ano.
Good na ako dyan.
Sa doon na.
C R.
Malamig na hangin. <laughs> Malamig na hangin, pre. Saan tayo?
Doon na tayo.
O, diretso na.
Nakakatakot doon.
Paano yung camera, pre?
Hmm?
Buhatin ko yung case.
Ah, sige, sige, sige. Patayin ko muna to.
Camera?
Oo, baka malubat eh.
Sobrang dilim guys, so di namin makita yung ano, pero ang ganda sana oh.
Pero ang ganda.
Pero ito, pwede natin i-push to sa mataas na I S O. Ah, syempre magiging grainy siya, pero may, may, style na lang natin yun.
Yeah.
So, ano gagawin?
Hindi, kuha lang kami ng shot, kuha ka lang siguro ng shot ng nung ano, green.
Oh, siguro.
Ang mga ilawan, pre, wala akong makita. <laughs> Nakita na. Ano yun?
Sorry, sorry.
Ibon.
Nakatayo na doon sa dulo.
Ayun, may umiilaw kasi dito, sa side.
Si Green Lantern yun. Ay, ano yun, oh.
Kita mo, pula, ito.
Oo, pre. Yung ano yun.
Camera? Camera?
Yun, oh. Yung kabila. Sa kabila, sa kabila.
Yun oh, ang lakas. Ah, video natin yan. Nasaan siya?
Alagad mo na.
Ibon yun.
Ah, lumilipad?
Tapos siguro takbo ka rin siguro.
Lakad lang muna siguro.
Lakad lang siya.
Oh, ah, go.
Ed, tagpuin mo mula doon sa lighthouse hanggang dito.
Patay mo na lang kung ano yan. Tapos pagpabalik ka, takbo ka.
Ilaw ba?
Ilawan ko siya sa gilid.
Oo.
Pero huwag niyong galawin yung camera.
Oh, sige. Tapos pwede mo tanggalin mo.
Tanggalin ko yung sarili ko.
Oh, sige.
Basta stable lang yung camera.
Ah, sige.
Tanggal mo sarili mo. Huwag.
Huwag!
Oh, sige.
<gasps> Huwag naman.
Tapos pag pagpabalik ka, pwedeng ano, ay ilaw pala yung green, no?
Try natin.
Ah, sige. Ang ganda, tol.
So, parang moonlight lang to, pre.
So, punta muna ako.
Ah, sige, sige. Bawasan ko.
Sobrang liwanag nito for sure.
Oo.
Punta ka nga po.
Ano yung I S O nito? Ito.
Ah, pindutin mo nga so.
Oh, sheesh.
So, picture.
Diba sobrang liwanag?
Oo.
Yan, dito na kami sa kan guys, mga G. Andito na kami sa lighthouse, yan o, si Bossing. Medyo malamig, kaya malalabatan na kami. Pero any comments?
Ganda dito, guys.
What?
Parang gusto ko na tumira dito.
<laughs> Kasi, show po sabi. <laughs> Yan o.
Ilawan lang natin siya, guys, ng bahagya.
Ay, bahagya.
Bahagya?
You know? <laughs> Pero yun guys, medyo malamig kasi. Pero makikita nyo naman yung gagawin nila. Ipa-place ko na lang dito yung camera.
Ayan. Bato natin doon. Dito.
Ah, siguro mag-ano ako. Magbabak ako ng konti.
Ako din.
Okay lang? Alisin na lang, no?
P O V ng lighthouse na kukunin ni Ed.
Okay.
Yan. Saan yan nung yan?
Sige. <laughs> Go.
Yan. Yan.
Saba, saba, saba.
<laughs>
Ang lapit, ang lapit ko ba or
Actually, hindi, okay lang. Perfect on your end.
Ay.
It's our fault. Technical issue.
Bakla. Ay, sorry.
Okay, ready?
Go.
Ready.
ready?
And.
Okay, three, two, one, action.
Kaya.
Baka may lumabas na Godzilla dito.
Ah, okay.
Ay, gago.
Ed, yung kunwari parang inaabot mo ng ilaw. So, lapit ka dito.
Iba yan. Iba naman yan.
Ed, taas kamay. Like, inaabot mo to, high five.
What?
Ayun.
Up. Game na to, Ed, ah. So, seryoso. Pagod, pagod.
Takbo.
Ah, dahan-dahan. And, takbo. Oh, di kita makita. Joke. <laughs>
Nalasing.
Yung bakla nyo, pagod na.
Kagabi. Mawawalan na ng kwento guys, ng memory.
Battery.
Memory kasi. Oh.
So,
So, mamaya na. Transition. One, two, three.
Ay.
Pangasinan song. Teka lang. Stop muna natin. Tapos na natin yung dun sa location mismo. Ngayon, mag-video tayo dun sa kotse. Para kuha na naman yung mga parts niya sa kotse.
Hopefully, bukas yung C R.
Hopefully nga. Para makapag...
Hindi, may natatay kasi sa amin.
<laughs> May isa kasi ditong nananahimik.
Oo. Malalaman nyo lang kung sino yung nananahimik. Kasi hindi naman ako, hindi naman ako, hindi naman ako yun eh.
Hulaan ko yung pawis.
Ingi-ingi ko nga eh. <laughs> Napumiyok pa. Puta ka na.
Piyok-piyok na.
Malamig kasi guys.
Hulaan ko yung pawis mo.
Ah, so okay.
Ay, hindi naman.
Lamig-lamig din.
Ay, hindi ako pinapawisan.
<laughs>
Ay, hindi naman ako yun. Bakit ba?
Apparently, so,
Apparently ka pa nga.
<laughs> nag-i-story na pala ata. Yo, pre, nag-story ka na, pre?
Hindi pa, pre.
Gusto mo mag-story?
Sige.
Ako muna mag-video.
Once upon a time.
<laughs> Once upon a time.
Ay, magaling, magaling, magaling.
Magaling ka mag-joke, ha? Ano sama natin ngayon, guys, si Teddy. Kung makikita nyo lang itsura niya, picture natin para makita nyo.
Wow.
Ito po ang inyo. Ay, teka lang. Diba ang linaw ng picture? Anyways, anong oras na ba? one fifty-three.
Dito to, pre. Ba't nakikita?
Hindi, check mo kasi para dun sa natatae. Sino ba natatae? <laughs> Ano shot dito, Teds?
White shot lang dito, pre. Napapunta siya dito. Total, bali dalawa lang siguro, pre.
Dagdagan mo na.
Nagtawag ko ba?
Handheld na lang ba? Sa loob siguro ng kotse.
Oo, loob.
Ganun. Sayang. Baka... Parang chat nyo mo dyan, pero eh.
Papunta siya dito, tapos biglang mamamatay yung kotse.
Papatayin niya.
Oo, tapos tutulak ko lang. Tignan mo na lang.
Hindi na ba kaya? Meron bang malapit na gas station? Malapit na gas station. Pero malapit na gas station?
Na gas station?
Ah.
Oo, doon. Nung nakita natin yun na yung pinakamalapit.
Ay, huwag mo na ihinto. Ed! You gotta do what you gotta do, man.
Stop mo.
Gago na ito.
Hindi, ano, ah, ano ka, pasok ka, pasok ka, pasok ka.
<laughs> May kotse, may kotse na sa likod niya to.
Pasok ka. Tapos,
Tsaka nakakall pa.
ano, open mo yung hood mo, konti. Bilisan mo lang yung open ng hood mo. I-open mo yung hood mo sa engine.
May kotse ba? Parating?
Parating pa.
Meron.
So, buksan mo lang, tol. Tapos, ibagsak mo na.
Ah, sige lang, sige lang, go.
Sige lang.
Buksan and then bagsak.
Buksan, kamot ulo, tapos bagsak. Sige, ayos na. Game na.
Okay, good. Take, ilipat mo na. Kunin mo yung tripod.
Ah, sige.
Igilid mo na.
Dapat tinulak mo na rin para masaya.
O, tara.
Ata.
Noise.
Nasa labas lang yun dapat. Ay, yung premiere?
Okay, green wall ka kasi.
Yung premiere?
Oo.
Oh, green wall daw. So yun guys, dito na tayo sa
Ah, sige tol. Pahingi ako.
studio. At
Meron pa ba? Pag wala na, okay lang.
Pin Street na lang to.
At uh, nawalan tayo ng magnet ng mic. But that's okay. That's alright. Ang importante ay nandito tayo. Sakto. Ito, hindi na tayo magkakape. Huwag ka na magkape. Nasosobrahan mo na.
Special delivery. Hi, excuse me.
Ay, hi madam. Pahingi ako isa.
Ice coffee po, mga bakla.
Our best actor for tonight.
Oh my God.
Na-enjoy mo ba ang process?
Oo, pero next time, may script.
<laughs> Gusto ng script. Ito kasi si Direk, oh.
Hindi kasi biglaan lang kasi.
Ah, sa bagay.
Napasensyahan nyo na.
Direct.
Actually, umaga na.
Direct.
Oo.
Nakikita mo ba to?
Sige, pa.
Sumama mo.
<laughs> Oo.
Wala na memory ito. Okay, bye! At ayun lang mga G, sa mga gusto mapanood yung final product ng short film, ayan, i-click nyo na lang yung link after this or, or meron din sa description below. Yan, check nyo yan. And syempre, don't forget to like and subscribe. And also, uh, pasalamatan ko rin ang ating mga kasama sa video na ito, lalo na si Boss Teddy for being the director and writer for this one. Of course, we also thank Ed as our best actor. Ay, best actor for this uh, short film. And syempre, kay Genesis for helping out. Wala akong masyadong ginawa ngayon sa video na. So yun lang mga G. Hanggang sa muli. I'll see you on the next video. Sheesh!
Ay! Gago kayo. Hindi ma-edit to.